Zaur! Aking alagad! Mahusay! At nabawi mo ang aking Esperanto.
Iyong Esperanto? Sino nang may hawak ng Esperanto ngayon? Ako na hindi na sunod-sunuran sa'yo. Wala nang bisa ang sumpa mo sa akin. Ngayon, ikaw naman ang luluhod sa pinakamakapangyarihang harong. Kinamumuhian ko ang araw na tumapak ka sa mini akin. Kinamumuhian ko ang araw na umanib ako sa'yo! Tila mali ang propesiya. Ako pala ang papaslang sa'yo.
Baelie Elde.
Tanak Krishna!
Bakit? Bakit muli mo akong nililigtas?
Upang maniwala ka na may isang kapatid na nagmamahal sa iyo, Mitena. Sana, sa pamamagitan nito'y bayad na ang ating mga magulang sa kasalanan at pagkukulang nila sa iyo.
Hindi, hindi. Huwag mo akong iiwan. Huwag mo akong iiwan.
Pinipili kong mamatay upang ikaw naman ang mabuhay, Mitena. Mitena, patawarin mo na sana ako. Kami,
Huwag!
aking kapatid.
Cassiopea. Cassiopea, huwag!
Saan napunta ang Bathalumang Cassiopea?